Hi Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe, yun oh! Don't forget to like, comment down below, follow me Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan. Bago tayo magsimula ng ating vlog, nais ko lang pasalamatan i-shoutout si Sir Patrick. No? Newbie mga paps, pero pinakita niya yung ibon. Ano? Cage 2, cage 3, tsaka yung nasa cage na last na nasa 10 mga paps. Lahat ng mga paps ay may kapatid na visual yellow face, Dun Fallow at visual Opa Red Factor Pale Fallow. No, so kung gusto niyo ng ganito, pinakyaw na ni Boss, all you have to do is to text or call me 0953-1364462. Message ko sa Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Pwede ang umutang kung ikaw ay repeat buyer, pwede rin makipag-swap, mag-offer ka lang. So magbablog na tayo after ko ma-deliver ito. Muli maraming maraming salamat sa iyo, Boss Patrick. God bless.
Yan mga paps, eh, ang ganda ng visual red factor natin, no? Yan, pinapakita lang natin sa inyo mga paps kung ano yung pwede nyo rin na maipalabas na ganito kaganda, no? So ito yung sample ng red factor na meron tayo. Ito ay sold na, no? Pero binibigyan ko lang kayo ng reference na ganito kaganda yung mga red factor natin, violet red factor. Ito naman, visual Opa Lutino red factor mga paps. Gaganda, no? Talagang umaapoy yan mga paps. Pangmalakasan natin yan, no? Pulang-pula. No? So ibig sabihin, no, lahat ng ina-out natin, posible din na maglabas ng ganito mga paps. Kasi isa lang naman yung linyada at ito yung pinagmula ng red factor natin. Ganda, no? Umaapoy. Pulang-pula, nakaka-speechless. Oh, ayan, oh. Opa Lutino Red Factor o Opa Ino Red Factor. Yung pares, so nasa likod ay yung dilaw, oh. Opa Lutino Post Red Factor. Ganyan kaganda mga paps. Ganyan parisan, no? Pwede. Basta may dugong red factor ha, kung non-visual na red factor. Kasi recessive, no? Magbubuga ng red factor pag recessive. Ito naman, bagong arrival, no? Project Opa Yellowface Dun Fallow.
Meron tayong U-wing, meron tayong solid. Gaganda, no? Quality <laughs> mga paps. Tingnan niyo yung kulay, madidiin, hindi sabog. No? Ay, tingnan niyo yung buntot, pulang-pula, oh. Na manilaw-nilaw. Quality yan mga paps, no? Kahit hanggang post yan, sure pa ang karga niyan. Yan, I can guarantee you. Kaya lang, hindi syempre, hindi natin masabi kung kailan magbubuga ng visual. Pero may gagaranti ko sa inyo, legit yung karga niyan. Quality. No? So, if I were you then, pag mag-breed kayo, no, dapat U-wing tsaka solid. Ibig sabihin ng U-wing ay yung kapa nasa likod. Hindi pwede na parehas na ganyan kasi titistis yung pakpak tsaka hihina yung paglipad. No, dapat isang solid, isang U-wing lang. Tsaka para ma-excite din tayo kung ano ba ilalabas, parehas U-wing, magmamana ba sa U-wing o magmamana ba sa solid color. No? Nevertheless, maganda talaga ilalabas mga paps. Ganyan ka-quality. No, ulitin ko, yan ay Project Opa Yellow Face Dun Fallow. Pag nagbuga ng Opa, maganda kasi Opa ang ilalabas nito. Pag nagbuga ng Yellow Face, maganda. Lalo na kung Opa Yellow Face Dun Fallow. No? So, ibig sabihin, itong project kanina, ito naman visual. Ito yung ilalabas mga paps, no? Yellow Face Opaline, possible split Dun Fallow. No? Ang tawag ng iba dito ay orange face, no? Kasi nga, mas pinadiin, mas pinaganda yung kulay mga paps. Yung blue na yan, kala nyo blue-blue lang yan, pero mabigat ang karga niyan. <laughs> Actually, mas mahal pa yan sa green lang. No? Kasi nga Opa, may dugong yellow face, may dugo pang Dun Fallow, at pwede pang maglabas ng par blue. No? Ano ibig sabihin ng par blue? Dilaw yung ulo, tapos pwede violet, pwede blue, pwede green yung katawan. Yun ang par blue na tinatawag. No? I hope you understand. Later on, maintindihan nyo yan, especially kung ikaw ay nag-aalaga na mismo at hindi ka lang basta nanonood. Kasi mas madaling matuto pag nag-aalaga ka, no? Hindi lang basta <laughs> nanonood. Ito naman, malupit din to, visual opaline, yellow face, no? Na inoline. Ibig sabihin, pwede kayo magpalabas dito ng yellow face opa, ino pa. No, sa mga ino lover dyan, ito bihira lang din to. Most requested din to sa atin. No, Opa Yellow Face Lutino Project. Ito maganda kasi nga visual yellow face opa na to na post-split ino. O, pastel color. Tapos may free yung pula ulo. Ang dugo niyan ay opa, possible split yellow face, possible split ino.
O, di ba sa mga Ino lover dyan, pagkakataon nyo na to, kunin nyo na to. No, kung paano mag-avail, all you have to do is to text or call me 0953-136-4462. Message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Yan mga paps, nakikita nyo sa screen. No, meron din tayong Opa Visual Yellowface Dun Fallow. Dulo-dulo. Ito yung resulta ng project natin mga paps. Napakaganda. Opaline, Yellowface, Dun Fallow ang ID. Wala nang post, wala nang split. Ito na yung resulta ng project natin. No, ano ang kulay, ano ang distinction? Paano malaman? Ay, nakikita nyo sa screen. Dilaw tuka, dilaw ulo, pula mata, grayish yung bagwis o yung dulo ng wings. At syempre, mag-gray din ang paa at tuka. Yan kasi ang distinction ng Dun Fallow. No, kung gusto mo ng ganito, nako, rare to mga paps. Kasi <laughs> inakay pa lang binibili na sa atin mga paps, no? Dulo-dulo project, nako, sobrang ganda na nito. Epitome na to ng project mga paps, sa resulta. No? Kung gusto mo to, nagmamadali ka, napakaganda nito. I-screenshot mo lang. No? Padala nyo lang sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Or better na i-text, tawagan mo ako 0953-136-4462. Message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Meron tayong cock available at meron ding hen. No, so pag inaantay nyo, napakaganda nito. Pag nagkaroon ka nito, ba, para kang tumama sa loto at pwede mo rin ito ibangga sa ibang project na inaasam mo. Kasi nga, dulo-dulo project mga paps. Pag nagkaroon ka, di mas maganda. Dahil sigurado, ikaw ang mauuna sa lahat mga paps. No, makakapagsimula ka ng mas mataas na pyesa o materyales na inaasam mong project sa ibon. No, kaya naman, dalian mo na. All you have to do is to text or call me 0953-136-4462. Message mo kaagad ako sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Stay safe tayo mga paps ha, dahil alam niyo namang maraming sakuna ang nangyayari ngayon. God bless everyone, mga paps.